Hello! Andito na naman ako sa aming maliit na bukid, munting bukid. Mag-harvest na naman tayo ng mga sili. Dami na namang bunga. Na okay na sila. Kasi umulan na, oh, daming bunga. Na. Dami. Mag-harvest tayo. Tsaka may ano, may itong gulay, har, mag-harvest din tayo, oh. Yan. Buti na lang umulan na. At na okay na ang aming mga sili. Yan. Dami bunga, oh. Mm, pwede na to i-harvest. Harvest tayo ng mga sili. Tsaka mga eggplant. Aming bunga. Yan. Sili na haba. Pang tinola. May pang tinola na tayo. Pang sahog sa tinola, sa sinigang. Yan. Thanks. At umulan na. Yan. Tsaka ang aming mga tanglad, oh. Labong. Oh, may hinog na, oh. Nahinog. Kailangan na mag-harvest. Harvest na sila. Yan, dami. Dami i-harvest soon na mga gulay. Pag may itinanim, may aanihin.